Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Alam nyo, nakakalungkot dahil ang mga senior, sinasabi, wala namang ginagawa yan si Kong Ompong sa sa Kongreso.
Mm.
Oh.
Sabi niya, tapos ito nga po, salamat, binigyan niyo akong pagkakataon, malaman ng ating mga senior citizens na 9 na House bills yung ating iniakyat sa Senado.
Oo.
Pero wala pong nangyari.
Wala nangyari.
Eh,
So, mabalik na naman po tayo sa grade 1 kung saan.
Mm. Oo.
Banggitin nga po ninyo yung 9 na bills na nakaakyat na po sa Senado, galing po sa inyo, na hindi po inaksyonan.
'Yan.
Ito po, isa-isahin ko.
Opo.
Universal Pension Act, Early Voting Act nating mga senior citizens na kung ito po ay naging batas, ay napakaginhawa sa atin ngayong panahon sa darating na halalan.
Mm. Ngayong eleksyon.
Mhm.
Dahil makakaboto tayo 1 week before election.
Hmm, mm.
Hindi po natin kailangan makipagsiksikan sa presinto, hindi natin kailangan magtiis ng araw.
Oo.
Mhm.
Yes.
Malaking ginhawa po sa atin to. Hindi po ito naging batas.
Oo, pero kung ang mga elderly ngayon pwedeng bumoto ng 5 AM, 'di ba?
Eh, tayo po ay nagpapasalamat kay Chairman George Garcia dahil binigyan niya ng oras ang mga senior citizens 5 a.m.
Hmm. Yes, 5 AM.
to 7 a.m.
AM, oo.
At ganun din po, meron din, pwede ring bumoto ang senior citizens sa mga malls.
Mhm.
Kaya ako'y nagpapasalamat po kay Chairman Garcia.
Mas komportable.
Pero hindi batas po yan, ha?
'Yan.
Hindi po, hindi po.
Hindi.
Parang ano lang ni parang
Regalo po ng Comelec.
Oo, pauna nila para
regalo ng Comelec ito na parang ini
Pero yung bill po ninyo that would give advanced voting for senior citizens,
ano. Yes.
early voting.
hindi po pumasa sa Senado.
Dapat pala 'no?
Opo.
1 week pala dapat na ano sila, mm.
1 week before election po, 1 week tayo nga ika nga pwedeng bumoto
Mhm.
Correct.
na hindi tayo
Nagmamadali, hindi ba?
yes, kasi po karamihan sa ating senior citizens hindi po nakakaboto dahil kamukha po ng mga may sakit, ayaw payagan ng pamilya.
Mm. Oo, oo.
Correct, correct, correct.
So hindi sila nakakaboto.
Crowded, eh.
At ito ginawa natin para ika nga ma-exercise ng ating mga senior citizens yung karapatan nila na bumoto,
Mhm.
Tama.
mamili ng mamamahala sa ating pamahalaan.
Mm, mm.
Correct, correct.
Pero hindi rin po tayo pinagbigyan.
Thanks for watching!
At least.
Please don't forget to like, share, and subscribe!